Naghahanap ka ba ng unlimited? Yung tipong pasok lahat ang paborito mo? Tara! Yan ang pinuntahan namin para sa ganap today. Dahil unli shrimp, unli chicken, unli pasta, unli fries, unli rice, unli drinks, at unli pizza for only 379 pesos. Let's go! Umpisahan na natin ang tour. Bonjour guys! Eminent Queen here, sharing this short trip with you. Welcome sa Casa de Pollo, na located sa Baliuag, Bulacan. Pagdating namin sa location, sesh, kita ka agad na napakalaki ng parking space. Ayan, hindi tayo mauubusan, napakalawak kasi. Biglaan nga ang punta namin dito, super nakakashook kasi ang presyo para sa ganito ng mga menu. Sakto nga at hindi pa kami kumakain bago pumunta. Sinasabi ko sa inyo, sesh, napakasulit nito guys. Sa shrimp pa lang, sobrang sulit na. Kung namamalengke kayo, alam nyo na guys kung gaano kayamanin ang presyo ng hipon. Dalawang serving ang kinuha namin. At ako lang naman ang umubos dahil super duper favorite ko ang seafoods, lalo na ang shrimp. Napakasarap talaga, super juicy. Bet ko pa ang pagkakaluto sa honey garlic butter. Dumako tayo sa chicken nila. Guys, 10 klase lang naman ang flavor nila. Pero weekdays kami pumunta that time. Meron silang 4 flavors. At kinuha namin yun lahat. Orange glazed, Korean barbecue, classic buffalo, at sweet chili. Super sarap lahat ng flavors. Kung titimbangin ko, medyo lamang ang orange glazed at sweet spicy flavor. Sobrang sarap. Hindi siya basta-basta guys, yummy talaga as in. Super enjoy na enjoy namin. Sakto talaga at hindi pa kami kumain ng breakfast at lunch. Kaya nga nung pumasok kami ay, wow, amoy na amoy namin ang fried chicken and shrimp. Lalong nakakagutom. Nga pala, pagpasok sa Casa de Pollo ay lalapitan ka kaagad ng staff para ibigay ang menu at para kunin ang orders. Napaka-accommodating ng lahat ng staff. Pinili namin guys yung 379. Yung may unli shrimp, unli chicken, unli pasta, unli fries, unli rice, unli drinks, unli pizza. Napakadami. <laughs> Meron pa silang options gaya ng 359 if walang unli drinks. 199 naman if gusto nyo ng unli rice with 4 pieces chicken wings. Ito yung menu nila guys, check nyo na lang. Meron din silang self-service corner kung saan nandoon ang mga baso, kutsara, plastic na gagamitin pag nagkamay. At madami pa. Kids-friendly din sila dahil may pa-child chair pa sila or kid chair ba yung tawag dyan. Guys, panalong-panalo rin ang pizza. Eto nga at nagsubuan pa.
Meron silang pepperoni at 6 cheese flavor. Napakasaya talaga ng date namin ngayong araw. At nga pala, hindi magpapahuli tong spaghetti. Spaghetti pababa. <laughs> Napakasarap. May kalasa nga siya eh. Feeling ko yung paborito ng lahat. Dadamihan nga namin sa susunod na balik namin dito yung spaghetti. Kasi isang order lang naman yung kinuha namin. Sa fries naman, meron silang dalawang flavor, which is yung sour cream at cheese. Parang may kalasa nga din siya, guys. Pero talagang sulit na sulit talaga, as in. Winner din yung blue lemonade. Isang pitchel nga lang yung na-order namin. Lahat nga guys, in-order namin para maisali naman dito sa video at matikman namin lahat. Hindi na namin kayang umulit-ulit pa ng order kasi sobrang busog na busog na busog talaga kami dyan. Tsaka guys, it's been a while na nakakain ulit kami ng unli. Grabe na bigla yung tiyan namin. Day, ang bigat. Di kami makatayo. Pinilit nga naming ubusin. Grabe, sobrang sulit. Sobra pa sa busog. Kung may tawag ba doon? Ipacho na ba yun? Hindi naman siguro kasi nakauwi pa kami. What an experience talaga. Aside from cash payment, nag-a-accept din sila ng GCash at bank payments. Pero cash yung binayad namin. 10 over 10 ang rating nito para sa amin, besh. At dahil dyan, tara na guys, uwi na as. Tag mo na siya. Hanggang sa susunod na biyahe natin, Queen here will see you on the next trip. Bonjour, amigos and amigas.